Sorry, sorry Cherry White, pero kailangan namin gawin yun.
Hmm. <laughs> Naiiyak ako bigla. Kung alam niyo na kung gaano namin kamahal, kung gaano ko kamahal yan si Che.
Eto guys, ang dami kong nababasa sa comment section about sa hindi daw kami magkakasama nila Cherry White sa Cebu, wala daw kami sa vlog ni Cherry White, na friendship over na kami nila Cherry White. Nagsimula kasi yung mga issue na nababasa ko sa comment section nung nag-Cebu kami nung mall tour ng Quick Tires. Nagsimula yan sa mga vlog ni Cherry White na sa swimming, sa falls, et cetera, sa beach, sa mga post nila na wala kami, hindi kami magkakasama. Ang dami nagko-comment, nasa si Chaka White, si James White, bakit hindi nyo kasama? Mga nababasa ko. Tapos, pag ako naman nagpo-post, nababasa ko, bakit hindi nyo kasama sila Cherry White, ganyan, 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 et cetera, et cetera. May problema ba, ganon. Kaya po kami hindi magkakasama sa Cebu kasi, ay, um,
Magkasama kami sa Cebu, magkakasama kami, pero hindi kami magkasama lang sa isang lugar. Pumunta kasi kami doon para sa work. Work din yung kay work namin ni Che yun. Che, nagpaalam naman siya na doon nga sila sa ibang hotel kasi magbabanding din sila ng family niya, ng mga kasama niyang family.
ang pinaka-purpose kasi ng pagpunta namin sa Cebu is yung sa Quick Tire events.
Oo.
Kasi si Chaka White at saka si Cherry White is brand ambassador ng Quick Tires. Then ako naisama ako, cargo ko ng Quick Tires dahil sagot nila ako.
Mm.
That's why na hindi rin ako sumasama kay Cherry White doon nung time na yon kung saan sila nakastay. Pero during the event ng Quick Tires sa mall tour, magkakasama kami.
May kanya-kanya rin po kaming lakad na hindi naman po palagi kami yung magkakasama.
Mm-mm. Oo. O, aalis si Cherry, pupunta siya kila J M, mag-vlog sila. Kami naman, since hindi kami kasama doon dahil vlog nila yon, gagawa kami ng sarili naming vlog.
Mm. Kami, oo.
Kasama namin si Rich Jordan, si Kagawad Allison, mm-mm.
Oo. O yung kung sino man yung maiiwan doon.
O kung sino man yung mga maiiwan, nakakasama namin sila.
Yes. Kasi trabaho. And unang-una yung sabi niyo na ah, hindi tataas yung views ko pag hindi ko kasama si Che. Proud naman ako doon pag kasama ko siya. Ang akin lang kasi si Che din yung nagsasabi sa akin na, be, i-explore mo yung sarili mo. Na kahit wala ako, dapat kayanin mo yung pagbablog kahit wala ako kasi, be, minsan busy din ako, hindi kita matulungan.
Mm.
Ayun ang inaano ni Che. Kaya gusto kasi ni Che sa amin is marunong kaming tumayo sa sarili naming pangalan.
Oo. Oo, ayun yung laging sinasabi sa amin.
Tinutulungan niya kami doon.
Hindi niya lang kay Chaka White sinasabi yun, sa lahat sinasabi niya yun.
Yes.
Na dapat pag nagbablog kami, sarili namin yung nakikita. Sarili namin yung nakikilala.
Mm.
Nagbumubuo kami ng sarili naming name, bumubuo kami ng sarili naming career, ganon, na hindi sa kanya nakadepende lang. Si Cherry, once na Git nagagawa namin yon and nagsasucceed naman yung vlog na hindi siya kasama. Super happy yung tao na yon. Wala pong issue as in.
Oo.
Sa eleven...
Sasabihin pa nun, ang, ga- ang galing mo, be, ang galing mo, na, ano mo yun, di ba?
Mm-mm.
Kaya mo yun, pagpatuloy mo lang, ganun. Kasi may sarili rin pong buhay yung isa na hindi naman po namin pwedeng lagi siyang aabalahin para sa vlog. Kasi, eto, may nag, ano pa sa amin, may nag-send pa, yung post or, post or my day ba ni Yas.
At ka. Oo.
Wala kaming alam doon. Una, oh, tapos sabihin, umangat uh, nang dahil sa iyo, kaya kilala, na, makikilala or nakilala or nagkaroon, nagkaroon.
Mm-mm.
Hindi yung pwede yung sasabihin nyo na, ako yun, ako, eh malay ko ba kung sino inaano na naman yun, pala, alam nyo naman pala issue <laughs> yun. Hindi namin talaga alam yun, hindi ko rin alam yun.
Oo. At ilang years na kayo ni Cherry magkaibigan?
Since birth.
Diba? <laughs> Since birth, kasi <laughs> best friend na kayo na pinanganak.
Mm, since birth. Hindi, mas matanda. Inaway eh.
<laughs> Kaming tatlo nila Cherry White, hindi pa kami vlogger.
Hindi.
eleven years na kami magkakaibigan. So, hindi namin sasayangin yung eleven years na yon para lang sa mga issue, sa mga naninira sa amin. Mas kilala namin yung isa't isa.
Be, ano, guys, ano, wala talaga kaming issue. Okay kaming lahat.
Mm-mm. May mga issue, be. May mga issue sila. Sa ating tatlo, wala.
Si kayo, oo, kayo ang may mga issue sa amin, wala.
Oo, sa atin.
May nabasa pa tayo doon ng si Chaka ganyan, hindi makasama sa S G yan, kasi ganito, ganyan.
Pwede kami sumama doon.
Mm-mm.
<laughs> Walang, walang deal doon kung hindi kami sasama or hindi.
Mm-mm. Oo.
Sumama kami, pwede. Hindi kami sumama, pwede. Dahil may mga lakad kami sarili-sarili namin talaga.
Pero mas, oo, mas pinili lang namin kasi nga, syempre, masaya yung bonding kaya nila yung family, o, oh, di ba?
Oo.
Family nila yun.
Eh, siya.
Mommy, daddy, at baby, o ano.
Ang ginawa lang namin tong vlog na, na to just to confirm and syempre para masagot yung mga <laughs> issue nyo sa mga comments, sa mga G C nyo na may mga problema raw kami, na nag-away-away kami, et cetera, et cetera, nakakaloka. Wala kaming problema, mahal na mahal namin yung isa't isa, dai. Abangan nyo yung mga paparating naming vlogs, marami pa. Si Cherry nga eh. Actually, magkakasama kami nila Cherry sa Sang Spa nung nakaraan.
Mm-mm.
Dapat gagawin ko na tong vlog na to, kaso lang super busy talaga, ang tagal ng mga procedures na ginagawa, kaya hindi namin nagawa yung vlog na to na kung bakit daw hindi kami magkakasama. Si Cherry ang nagsabi sa akin na i-vlog ko to.
Yes, kumbaga.
Basta kung makita nyo man na may vlog si Cherry White na hindi kami kasama, may vlog kami na hindi kami magkakasama, or magkakasama man kami sa vlog, supportahan nyo pa rin po dahil kahit ano man yung vlog namin, magkasama man kami o hindi, wala po kaming problema, wala po kaming issue. Ano gusto mo sabihin kay Cherry?
Be, I love you! Alam mo yan. Till death do us part. Ay, jowa! Be, I love you.
<laughs>
Mahal na mahal kita yan. Kung ano man yung magiging issue. Kapit lang tayo. Alam naman natin na marami sumira na nun. Marami nang sumisira sa akin sa'yo. Sumisira sa lahat na gano'n. Pero, ah, Naiiyak ako.
<laughs> Go lang.
Hindi kasi kung alam niyo na kung gaano namin kamahal, kung gaano ko kamahal yan si Che. Kami yung mag-best friend ni Che na hindi kami lagi nagsasabihan ng ganito, ganyan. Pag hindi na lang talaga namin kaya. Kasi kapag kami na yung dalawang nag-uusap, nagtatawanan lang talaga kami na hindi namin masabi kasi nga, eh, oo, ganyan, ganyan. Ganon kami. Sa, ta- ah, sa tagal na namin, alam na namin yung ano, ugali ng isa't isa. Kaya ang sakit lang isipin na binibigyan nyo kami ng issue kahit wala naman.
Mm. Alam mo yan, Cherry White, kung gaano kita kamahal and syempre kung gaano ka namin pinoprotektahan bilang kaibigan mo. Kaya minsan napapasama talaga kami sa'yo. Pero I'm sorry, gagawin namin yon palagi.
Oo, pinoprotektahan ka lang namin, be.
Mm.
I love you!